Oh, ganda.
Lakwatserong Motorista.
Yes mga ka-oops, nandito tayo sa may Marilaque. Oo, papuntang Infanta Quezon na tayo. Ha. Okay, ang lamig dito ah. Sana wag umulan. Di ko alam kung saan tayo pupunta rito eh. Bahala na si Batman kung ano yung makita natin dito ng view na maganda o kaya falls na malapit. <clears throat> Boss, pwede magtanong, saan lugar na to? Saan lugar na to, boss?
Barangay Santiago po ito.
Ano to? Laguna na ba to o ano?
Laguna.
Santa Cruz, Laguna?
Santa Maria, Laguna.
Ah, Santa Maria, Laguna na to?
Saan po ba kayo pumunta?
Oh, ganyan ako. Ano ba yung papaganyan, boss?
Infanta po.
Malapit na ba yon?
Ay, malayo pa po. Nakaw doon sa may bundok niyo, kabila.
Ah, malayo pa. Yung pinakamalapit na falls dito, saan banda?
Pinakamalapit na.
Falls.
Ay, dito, marami na hapos dito.
Ah, dyan.
Magmula na yung diretso sila hanggang Kamagong.
Malapit na yan, malapit na.
Oh, basta magmula riyan eh, hanggang Little Baguio, Kamagong. Puro pos.
Ay, thank you, thank you. Ha! Santa Cruz, Laguna na pala tayo mga ka-oops. Santa Cruz, Santa Maria. <laughs> Layo ang puta. Grabe naman pala to. Layo. So dito, marami na raw falls dito. Sa daanan. Tignan nga natin, sinasabi nila. Napasubo tayo ah. Yung panahon, di pa man din maganda yung panahon ngayon, oh. So dito daw, marami ng falls dito. Puntahan natin, tingnan natin. Hoy, aso, aso, umalis ka dyan. Pero ang ganda ng view dito, oh. Kita nyo, oh. Grabe sa ganda ng view, di ba? Yan, sinasabi ko dito, kahit malayo. Sulit yung kuwan natin dito, sulit yung punta natin, di ba? Ito nyo, oh. Grabe, lamig ng hangin talaga. Huwag lang sanang umulan. Kita nyo yung panahon, oh. Ayan. Ha, nakakatakot yan.
So dito marami na falls dito. Ay ina pa tayo naglalakbay eh. Makakita lang tayo ng isang falls, pwede na. Pero ang ganda oh. Ayan oh. Ang ganda ng view dito. So nasa Laguna na pala tayo. Tingnan tayo. Boss, saan yung falls dito na malapit?
Ha?
Falls po, falls. Saan, boss?
Yung kabila,
Diretso lang to, diretso.
hindi po yung kalsada pa kasi.
Ay, falls na yan, falls. Thank you. So dito daw eh. Ito. Ngek. Tingnan natin yung falls dito. Hala. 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 Ano nga to? Te, saan yung falls dito, falls? Falls. Pwedeng silipin lang, te.
Diba?
Pwedeng silipin lang.
Sige po. Sa unahan pa po yun.
Diretso lang.
Sa unahan nitong ano.
Dito ang daan, dito.
Apo.
Malapit lang ba yon?
May lapit din, pero mga 2 minutes lang.
Ay, sige, lakawin ko lang, te. Tingnan ko lang.
Po, akyat po kayo ng hagdanan.
Ah, hagdanan. Thank you, te. Anong falls po yan? Anong tawag sa falls na yan?
90, Kambal Elisa, 98 po.
Ah, Kambal Elisa. Thank you, te. Thank you. Ay. Grabe, Kambal Elisa, 98 falls daw. Ha. Naguho na to ah. Wait lang ah.